Tama ni, ayos ko ni, da met mangan. Mangan da met, uncle. Yung duma. Nga mapan amin. Matang ako, hindi pan. Napay. Mangan da. Ay, da met, uncle. Napay. Da met mangan. Yan, narawet. Tawan ni, apoy da naman. Dilat toy. Parte, mano, yay. Mano, ya, naman. Duma. Kanin. Papak na, papak. Kayat da, uncle, nga mga kanen ni, kayat da kanen. Ma'am, kuan da anyang kuan ni. Mga sila ko man karne ke. Gusto ko na kumata pinangibusdan.
Oh, tangal. May tamad. Daw mga kanin ng kal. Gusto nilang kainin ang tinapay. Dapat may nagpakanin. Tiwi ko tayo, pidsen. Nagado pa yung karga na pids. Ano tuman malumate yun, kal? Pangon tuman malumon, pangon malum. Pangon tuman malumate talon. Ayun. Parparado tata tinapay yun. Nabayag na lang ibusin. Yung kuan, sili na labuyo. Malalaki na. Pwede nang tanim. Ito pa, maliliit pa to. Anong pangalan yan?
Radish.
Radish naman yan, oh. Radish. Saka may alagang hito.
Ate kung pamatay nang katakal niya ako ni.
Di pa nagawa yung paglagyan na ito.
Hindi ko pamatay ni.
Maramig ka lang aminin, mayong aji pex na aji, te kabil na tuyin.
Masaho tingnan niyo pa mataw di pa masaho guro.
Yan. Musbong na. Madamo na naman.
Sige pa ito.
Oh. Yung mga kamuti, ito, pwede nang pagkuhan ng kuhan, sigang.
Papuno, ano ka ah. Hindi pa ito taluan daw pa ata.
Yan. Kuhan. Kabatiti. Oh. Mga kabatiti. Yan. Kuhan ng kuhan. Ulam.
Buhay na. Mga okra dyan. Malaki na ang mga okra. Eh. Oh. Malaki na. Mga okra. Malapit ng pagkuhanan ng ulam. Namumunga na. May isa ng bunga doon. Oh, sa pipino. Oh. Namumulaklak at may bunga na. On. Malaki na. Yan. Sana mabuhay yung itong mga bunga niya. Para may kakainin. Yan. Bunga.
Bunga nata bro. Bunga nata.
Yan. Namumukadkad na yung mga bulaklak. May kan na. Nagagawa ng bunga. Yan. Namumunga na yung mga kan. Pipino. Ano. Yan. Mga okra. Saka sitaw. Yan. No. Yan. Yung namunga na, oh. Namumunga na, oh. Pwede nang kan bukas. Mga pitasin to. Oh, yung pwede, tinatanggal ko na. Sitaw. Yan. Yung bunga. Oh. Sitaw. Nabuhay naman yung papaya.
Musbong na yung mga kamutit dito. Mga talbos ng kamote, pwede nang kunin. Pag may sigang, pwede nang pangsahog. Yan.
Ungawon. Ito na sa dagat, boss. Tumo na binat, no, hindi na mo tapalan.
Ano eh? Ugsol na kano?
Inugsol mo? Ah, tangga na na.
Tane?
Nano nga tabi na dito puksan ni.
Wow. Kanapuksin mo na.
Kami puksina dyan eh. Aton. Eh, nakaw na, di man napuksan gaya mata barang na nga ta, nan anong di man nata na.
Ha, ano to? Natudok na lang. Natudok. Nadamdaman to, pampamaga lang.
La, la, la. Bakat di, ibaba tayo.
Ay, babae, wa, kasta. Nya.
Apay, damo gayam ni bulag to yan.
Da, may nasawa ni Jerly.
Nakalay bata. Champion to yun, champion to.
Aan?
Champion ni mga nakalay bata.